Hi, hello, good morning! Kilala nyo ba kung anong klaseng gulay ito? Ito yung hinahanap namin ng gulay. Pumunta pa kami ng second gate at para lang makabili nito. Kasama namin ito, si Mother, si Apong Memeng, tsaka ito, igigisa ko lang ng sibuyas kamatis para lang ito lang yung ulam namin at yung talbos kamote para daw sa kanila dahil ayaw nila ang lukbati. Pero mas mabitamina naman ang lukbati dahil ang tagal ko nang di nakakain nito.
Chester.
Ito, kaya dito na sila kakain si
Ter. Ter.
Siyempre, busog pa kami.
Ter.
Dahil maaga pa, dahil Bumili kami ng banana cue.
Ter.
Naghanap kami ng banana cue. Kaya ngayon, kakauwi lang namin para maligo na ang dalawang baby.
Wala man palanggana, Vilma.